Hello, what's up mga kosa? Welcome back to another vlog. So meron tayo dito dumating na item from Shopee. Ito yung ating tank grip na in-order noong twelve twelve. At ayun, ngayon pa lang natin siya ma-install. Kaya ayun, install na natin. Medyo na-busy lang kaya hindi agad natin naikabit. Tara, kabitan natin to. Let's go! So ayan yung motor natin ngayon. Medyo masikip lang yung parking ko ngayon. Kasi dito ko na siya nilagay para hindi na doon nakakasikip. Pero lalagay ko doon naman yung ano, A D B one sixty para madaling ilipat nung kuya ko. Para pagka ilalabas itong Fortuner. Kaya itong, uh, Z X four R, dito ko na lang muna siya nilagay. So ito na talaga yung parking niya. Minsan ko lang din naman siyang magamit pagka may mga long ride lang kami or may mga ride kami. Ginagamit ko siya. Ang ginagamit ko talaga lagi ay yung A D B o kaya yung Rouser. So ayan, kabit na natin ito mga kosa. Ganda. Sana bagay. <laughs> Kasi may white na line yung decals natin. So meron din naman tong white and green, silver, black. Try lang natin kung bagay. Tara, kabit na natin to. Make sure lang natin na malinis yung ating pagkakabitan. Kaya kailangan muna natin punasan mga kosa. Sheesh! Dahan-dahan na punas. At baka magkagasgas. Pero yung gasgas kasi hindi talaga natin maiiwasan yan. May mga scratches talaga yan. Tulad yan, no? Parang yung, alam niyo yung umiikot. So kailangan niyo yung ipa, uh, ceramic coating or buff. Buffing, ganun. Ceramic coating, kasama na yun. Pero next time na natin papagawa yan. Kabit na natin to. Okay, simulan na natin mga kosa. Punas lang ulit. Yung pagkakabitan naman natin is may sticker din. Okay, try natin basahin muna ng konti para mas malinis ng maayos. Tapos, ito rin. Ito kasi yung pagkakabitan natin. So, punasan na rin natin yung gitna. Tsaka yung kabila. Tapos, tuyuin na lang din natin.
Ito yung mga koso. Total of five pieces to. Isa sa gitna, dalawa dito sa leg, at dito sa may bandang tuhod. Unahin natin yung sa may bandang tuhod. Ayan na. Ooh. Wait lang, may mga something something. Medyo madilim na yung pag-install natin. Ginabi na tayo. Kasi kakagaling ko lang ng Christmas party sa Laguna. Check na kung pantay. Para sure. Yun. Yan, okay na yan. Tanggalin na natin. Hindi matanggal. Wait lang. Yan, tanggalin natin. Okay, sukat ulit. Para sure. Yan, goods na. Wait, parang pataas to ah. Wait, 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 wait.
Check kung pantay. Yun, mukhang pantay naman. <laughs> Mukhang pantay naman. Ayan, bagay ba? Anong sa tingin nyo mga brother? Next, ito naman. Panguuli natin yung sa gitna. Ayan o. Yun. Medyo sikip lang dito sa pwesto natin pero palag-palag na to. Hindi kita kita. Yan. Angas. So, ayan na siya. Ano sa tingin nyo mga kosa, bagay ba? Ang bagay naman siya eh, no? Takpan na yung white. Pero at least mas protected na to. Protected from scratches. Yun. Smooth. <laughs> Next is yung sa may legs natin. Ganun lang din. Same lang nito. Sundan lang din natin yung pattern from dito sa kanilang yan. Sa yellow.
Dapat lang natin. Ganda nung pagkakagawa dito eh, no? Yung texture. Para siyang goma na liha. Yung mga nakikita ko kasi mga yung mga itim, parang liha. Yung kapit oh. Angas. Next is yung pinakagitna ng mga kosa. Kakabit na natin yung pinakagitna niya. Yan dito. Pantay ba? Mukhang pantay naman. Angas. Pakalupit ko talagang magsukat eh, no? Yun talaga pag komsay eh. <laughs> Layo eh, no? Sige, kabit ko na muna to. Hindi ko na muna bibidyoan kasi titingnan ko kung sukat ba talaga. Pakita ko lang sa inyo mamaya mga kosa. Ayan mga kosa, tapos na natin i-install yung ating tank grip. Ayan na yung kanyang itsura. Pantay naman siya eh, no? Ayan, no? Napakalapit ko talaga. So, ayan siya mga kosa. Yung texture niya ay para siyang uh, liha, pero plastic made siya. Makapit. So, ayan. Ganda niya mga kosa. Maayos na yung ating pag babanking, <laughs> pagiging kamote. Tsaka may, para maiwasan din natin yung mga scratches dito. Lalo dun sa mga pantalon natin, di ba? May mga zipper doon na may mga metal para hindi rin ma-scratch yung ating tangke. Hindi pa pala lapat. Mm. Yan lang mga kosa. At ilalagay ko na lang din sa description or sa comment section yung link kung saan ko to in order mga kosa. Yan. Dito ko na rin tatapusin ng aking vlog mga kosa. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog mga kosa. Peace out. <laughs> Bye-bye.